Ate Queenay, pahingi ng advice. Lagi na lang kaming naghihiwalay ng partner ko. Parang pinaglalaruan na lang yung nararamdaman ko. Naku po. Ano mga i-advise ko din eh. Hindi naman ako magaling mag-advise-advise. Wala din naman akong partner. Wala naman akong experience sa gayon. Inay! Inay!
Hmm.
Ako tulungan ho ninyo din eh. Hindi ko naman alam ang sasabihin din eh.
Siya ga.
Din daw, sila daw eh, di lagi nga daw sila naghihiwalay ng partner na iya, eh, para daw pinaglalaroan na lang yung nararamdaman daw na iya.
Ano ba siya sabi diyan? Nino?
O, eh, ano sasabihin ko naman din eh.
Abay siya yun nahingi ng advice. Bit ako ang pagpapayuhan mo diyan.
Aba, inay, kayo naman ho ang may asawa na't may experience sa gayaan.
Alay, wala naman yun sa asawa at experience eh. Yun eh.
Abay, kahirap pag... Inay, mahirap po mag-advise, magbigay ng advice kung wala ka namang experience.
Ala, madali iyan.
Ah.
Alamin ang punot dulo ng kanilang dahilan. Kung bakit lagi nang hiwalay, pisan, hiwalay, pisan. Ano, hiwalay, pisan ka nga? Nag-ano,
Basta daw sila naghihiwalay. Ay, wag ko ba naman nga sa inyo?
kasi mahirap yan gayan lagi ng galit, bate, galit, bate.
Eh, kayo gandalwa, hindi nyo mapag-usapan ang kailan dalawa kung anong problema ninyo. Abay, mahirap iyan.
Ano ba kayang kanilang pinaghahatian?
Ayan nga ho, hindi sinabi, kaya rin na, mahirap din mag-advise kung hindi ko naman din nga alam kung ano gang pinaghatian.
Ay, pero kung sa akin, at lagi rin laang ang gayan, hindi naman.
Ay, maghiwalay na. Ay, ano?
Eh di mag-usap ng masinsinan, baka naman ayaw na ng, kumbaga, ayaw na ng, oo, ayaw na ng talaga ng kanyang kapartner sa kanya.
Ay. Ng partner.
Kumbaga, pag-usapan nila ng maayos kung madadaan sa magandang pag-uusap.
Ayo.
Pero kung sa palagay nila ay hindi na talaga hindi na nag-work talaga yung kanilang relasyon, eh, mas maganda pa nga'y maghiwalay na.
Usap. Hindi na makakabuti.
Ayaw ko ng gano'n yung lagi na lamang magkagalit, lagi na lang, hindi, alam mo yun, kapag hindi na kayo masaya ng partner mo, ibig sabihin,
Ayan, siya na, siya na. Tapos na.
tapusin na.
Tapusin na, agay.
Ay, hindi rin lang kayo masaya eh.
Ay, sa bagay, eh, para daw pinaglalaroan din ng damdamin eh.
Ay, ga. Oh, lalo pat nararamdaman niya yung ganon na pinaglalaruan. Ay, nako, ineng, ano gari babae?
Ay, nay, eh, ang haba na ng bidyong ito.
Hayaan mo, ay, argay babae.
Ayan, hindi ko alam kung ano babae.
Oh, hindi ka nagpapasa kuya babae o lalaki.
Alay, basta, yung, hindi nyo man na pinaikli-ikli ang advice ninyo.
Ay, nako, eh, kung iyan ipapayuhan ko pa ng kaming dalawa ay aabutin kami ng kalahating araw.
Ay siya, pumunta kayo ng kape naman at doon kayo mag-usap at pag aring inay ang ano.
<laughs> Nako, eh, kung ikaw may babae o lalaki, ay papayuhan kita ng maganda-ganda pagkagay, <laughs> ay, ano ba?
<laughs> Tama na, inay! Ay,
<laughs> Pagkagayan din na, hindi. Pagka nga, ano eh, ano.
ano? Ay, walang katapusan ito, payuhang ito. Mag-comment ho kayo sa inay at siya ho magpapayo 10 minutes. One on one ho kayo.
<laughs> Ay, mahaba.
Ay, mahaba nga, aabutin ng video ito, baka hindi na matapos.
Adya. Nako, ayaw ko lagi ng pagalit.
Ala, ay.